Magandang hapon po sa inyo mga palangga ko sa pananampalataya. Dito naman po tayo ngayon upang magbigay sa inyo ng magandang balita ng ating Panginoon Jesucristo. So basahin natin po sa dalawang mga taga Korinto, chapter five, verse seventeen. Kaya't kung ang sinuman ay na kay Kristo, siya ay bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay nagsilipas na. Narito, sila'y pawang naging mga bago. Datapwat ang lahat ng mga bagay ay pawang sa Diyos na pinakipagsundo tayo sa Kanya rin sa pamamagitan ni Kristo at ibinigay sa amin ang ministeryo sa pagkakasundo. Sa makatuwid, bagay na ang Diyos kay Kristo ay pinakipagsundo ang sanlibutan, sa Kanya rin ibinibilang sa kanila ang kanilang mga kasalanan at ipinagkatiwala sa amin ang salita ng pagkakasundo. Kami nga mga sugo sa pangalan ni Kristo na waring namamanhik ang Diyos sa pamamagitan namin, kayo'y pinamamanhikan namin sa pangalan ni Kristo na kayo'y makipagkasundo sa Diyos. Yaong hindi nakilala ng kasalanan ay kanyang inaring may sala dahil sa atin, upang tayo'y maging sa kanya'y katuwiran ng Diyos. Ito po ang mabuting balita ng Panginoon Jesucristo. Salamat po mga palangga ko at God bless you all.